Magandang araw! Ang pag-uusapan natin sa bidyong ito ay ang unang aralin sa ikalawang markahan ng Filipino sa ikawalong baitang. Ito ang kaligirang pangkasaysayan ng panitikan sa panahon ng pananakop ng Estados Unidos.
I'm going to San Diego where the tide's high and the drama is low.
Alam mo ba, sinakop ng Amerika ang Pilipinas upang palaganapin ang impluwensya nito sa Asya. Ginamit nitong dahilan ang pagsabog ng barko nilang Maine sa Cuba noong Pebrero 15, 1898 na ikinamatay ng 268 na tripulante. Sa Espanya nila isinisi ang naganap na pagsabog. 10 araw ang lumipas, nagdeklara ng pakikipagdigma ang Amerika sa Espanya at dahil sakop ng Espanya ang Pilipinas, nagkaroon na sila ng dahilan para sumalakay sa Pilipinas. Mula 1565 hanggang 1898 ay tumagal ng 333 na taon na nasakop ng mga Kastila ang Pilipinas gamit ang dahas at relihiyon. Mula naman 1898 hanggang 1935 ay sinakop din ng Amerika ang Pilipinas gamit ang dahas din at edukasyon. Karamihan sa mga panitikang nasulat sa panahon ng mga Kastila ay tungkol sa pagpapalaganap ng Kristyanismo, magmula sa koridong Ibong Adarna, mga pasyon at iba pang akdang pansimbahan. Sa panahon ng kilusang propaganda noong 1872, nagsimula ang mga akdang nananawagan ng reforma at puna sa pamamalakad ng mga Kastila gaya ng mga nobela ni Dr. Jose Rizal. Sa panahon ng Katipunan naman noong 1892 hanggang 1896, nagsimula ang mga akdang pumapaksa sa kalayaan mula sa mga sinulat nina Andres Bonifacio, Emilio Jacinto, Marcelo H. Del Pilar, Antonio Luna at marami pang iba. Dahil inagaw ng mga Amerikano ang kalayaang abot kamay na ng mga Pilipino, hindi katakatakang ang mga paksa pa rin tungkol sa kalayaan ang mga nasulat na akda sa panahon ng pananakop ng mga Amerikano mula 1898. Ang mga dula tulad ng Kahapon, Ngayon at Bukas ni Aurelio Tolentino, Tanikalang Ginto ni Juan F. Abad at Walang Sugat ni Severino Reyes ay pumapaksa pa rin sa kalayaan. Kaya ipinagbawal ng mga Amerikano sa bisa ng Sedition Act noong 1901.
Isa rin sa naging tanyag na tula ng pagtutol sa pananakop ng Amerika ay ang Bayan Ko na sinulat ni Jose Corazon de Jesus noong 1928 at nilapatan ng melodiya ni Constancio de Guzman. Ang awit na ito ang itinuturing na pangalawang pambansang awit ng Pilipinas at naging awit protesta rin sa diktadoryang Marcos mula 1972 hanggang 1986. Isa pang tula mula naman kay Amado V. Hernandez, ang Kung Tuyo Na Ang Luha Mo, Aking Bayan, na nalikha noong 1930, ang inawit naman ng grupong Inang Laya sa mga kilos protesta, kasama ang tula ni Andres Bonifacio na Pag-ibig sa Tinubuang Lupa, na nilapatan ng melodiya ni Luis Salvador Jorge noong 1979. Kung relihiyon ang ginamit ng mga Kastila upang kontrolin ang ating mga ninuno, bukod sa dahas, ay edukasyon naman ang ginamit ng mga Amerikano. Noong Agosto 21, 1901, 346 na gurong lalaki at 180 na gurong babae ang dumating sa Pilipinas, sakay ng US Army Transport Thomas. Nirekrut ang mga gurong Amerikano mula sa 193 na paaralan at 43 na estado ng Amerika para magturo sa Pilipinas. Sa pangalan ng sinakyan nilang barko, kinuha ang tawag na Thomasites. Pinalitan ng mga Thomasites ang medium of instruction mula Spanish patungong English. Ang gurong si Teodoro Asedillo mula sa bayan ng Kalayaan, Laguna ang unang tumutol sa paggamit ng English noong 1921 sapagkat alam niyang ang motibo ng mga mananakop ay kontrolin ang puso at diwa ng mga batang Pilipino. Dahil sa kanyang pagtutol ay tinanggal siya sa kanyang pagiging guro at nang malaon ay nag-armas upang labanan ang mga pamahalaang Amerikano sa Pilipinas hanggang sa mapatay siya noong 1935. Upang supilin ang apoy ng paghahangad ng kalayaan, pinaigting ng mga Amerikano ang impluwensya ng romantisismo sa panitikan. Ayon kay Ruben, ang romantisismo sa akda ay lubhang emosyonal. Malabis ang pagkamoralistiko, sadyang sumusumang sa hindi kayang abutin ng isipan, dumadakila sa kagandahan at kapangyarihan ng kalikasan, gumagamit ng matayog na imahinasyon o guni-guni at bumabandila ng tungkol sa kalayaang sarili.
Bukod sa paggamit ng English, ipinakilala rin ng mga Amerikano ang iba pang anyo ng sining sa larangan ng musika, sayaw, teatro, pelikula at iba pa, habang sinusupil ang mga akdang tungkol sa kalayaan at ibinibilanggo ang mga manunulat ng dulang protesta. Ipinasara rin ng mga pamahayagang nagpapakita ng simpatiya sa mga progresibo at rebolusyonario tulad ng La Independencia, El Renacimiento, El Nuevo Dia at marami pang iba. Narito ang iba pang impormasyon. Noong ika-1 ng Mayo 1898 nang mapalubog ni Admiral George Dewey gamit ang barkong Olympia ang sasakyang dagat ng Espanya na Reina Cristina na pinamumunuan ni Admiral Patricio Montojo, namatayan ang mga Kastila ng 371 kumpara sa 9 lang na nasugatan sa panig ng mga Amerikano. Ito ang tinawag na kasaysayan na Battle of Manila Bay at ito rin ang simula ng pagbagsak ng Kastila sa Pilipinas. Noong May 19, 1898 ay nagbalik si Emilio Aguinaldo sa Pilipinas sa tulong ng mga Amerikano sakay ng barkong McCulloch. Isang buwan ang lumipas, noong Hunyo 12, 1898 ay nagdeklara na ng Araw ng Kalayaan si Aguinaldo sa Cavite, kahit hindi pa naman ganap na natatalo ang mga Kastila at nagbabanta ang pananakop ng mga Amerikano. Maaari pa kayong magsaliksik ng karagdagang impormasyon. Hanggang dito na lang muna tayo sa videong ito. Maraming salamat!